Yun, pares muna tayo mga boss. Yun.
Dito pati yung baso dali.
Oh, sarap. Pares.
Ano tubig? Ito o yung nasa maliit lang?
Isang kanin.
Maliit na lang. Isa lang. Asa ng baso?
At yun na nga mga boss, uh, pagkatapos na magpares, eto, andito na tayo sa Service Road along Roxas Boulevard. Ito po yung isang latagan na matagal nating pinipicture. At ayan na, nakikita ko yung mga tropa dito mga boss. Ah! Ikot muna ako. Ah, pala mga boss, malihim mahirap magpark dito. Minsan naghihigpit dito at baka mahuli tayo. Merong malawak na parking dito sa may likuran. Ayan, sa sobrang kahabaan nito. Pwede kayo magpark dito pag magdala kayo ng motor o sasakyan. Para iwas abala din mga boss. Ayan po. Andito tayo sa may likuran mismo ng ano, Pasay Latagan mga boss. Yun mga boss, ang hirap ng parking dito. <laughs> Dito na tayo ngayon sa ano, Latagan. Bisitahin natin mga tropa natin dito. Ayan, ang daming tropa dito eh. Siya nga pala mga boss, nagmadali ako pumunta rito. Galing din ako sa ride. So ang punta ko dito, bibili ako ng gulong na ano dahil nasiraan tayo sa isang bisikleta natin. So hindi ako masyado magpapyo dito mga boss ha. Hanap muna tayo ng mga gulong na para dun sa hinahanap natin. May gulong ka sa Firo twenty-three C. Naghahanap ako ngayon eh. Ay. Hoy! Hello po. May ano ka, twenty-three C? Na gulong? twenty-three C. Nasiraan ako ng ano, gulong eh. Gusto ko pares eh. Anong available mong gulong ngayon?
Wala. Si Ralo, marami.
Sino?
Si Ralo, Sir Carlo.
Ah, si Carlo. Iba eh. twenty-five C to eh. Eh, daming mga, mga ano dito sa Latagan. Naghahanap tayo ngayon. Mahanap ngayon ng gulong ah. four twenty-five C.
Ano pa yung ano?
Hanap pa tayo. Teka lang. Dito sa Latagan maraming makukuha rito mga ano eh. Ayun pala may mga wheel set.
Ayun, nagtanong na rin tayo kay Boss Alo. Ayan, nakikita nyo. Uh, so far, so ngayon, wala yung, uh, hindi available po yung hinahanap nating size seven hundred by twenty-three C. So, all lots tayo ngayon. Hindi naman palaging meron yon. So, timing-timing talaga pag pumunta ka rito at uh, tsambahan din pag mga ganon. Uh, pero dito ko nahanap lahat ng mga mahirap hanapin ng mga items, lalo sa mga bike parts natin. So, no choice tayo mga idol. Lilipat ako doon sa ano, Latagan sa may Senate mismo. Sana meron doon mga boss.
Ito lang pinalitan dito, di ba?
May Campagnolo dito mga boss. Idol, magkano Campagnolo mo?
twentieth anniversary.
Ito, Veloz.
Dalawa lang yan.
Magkano to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yun.
Yung issue niyan, yung pad.
Alin?
Shimano. Hindi sa kanya yung
Ah, itong pinaka ano niya. Ito. Ah. Pero pwede naman to gamitin, di ba?
Oo naman.
<laughs> Kahit ano, pero di naman halata. Ito Campagnolo to mga boss. Ayan, pwede to, dalawang libo. Ito, B B, Campagnolo. Italian na ba to?
Hindi, English.
Campagnolo na. English to. Ayan, meron siya. Magkano to?
Ah, uh, one K.
one K. Ito pala yung ano niya eh. Ano ba yun?
Hindi, pang carbon yan.
Ah, pang carbon to. Ah, oo nga, carbon nga pala to. Sa mga pang carbon pala, ano yan eh. Iba rin pala yung gamit na rubber, ano? Oh, wala yung mga hinahanap ko dito mga boss. Lipat tayo muna sa kabila kung wala akong makikita ditong item. Ano?
Carbon na lang. Wala na, wala na yung aton.
Yung sa akin, yung galing din sa'yo eh. Carbon pa rin yun eh. Oo. Pag meron ulit, balik na lang ako. Basta itabi mo na para sa akin. Sure na yun eh.
Ganito lang siya kalaki. Kataas. Wala na rito.
Wala na. Sayang. Sige, basta ano, pag meron, tabi mo na lang. Punta, pupunta ako dito.
Pagka dadaan ka, tatawagin kita.
Oh, bira lang ako kasi na nagawa eh. <laughs> Nasayin ako ngayon ng ano, norte. So yun mga boss, dito ako kumukuha ng mga pyesa ko sa mga bike. Boss Alo, yan, punta nyo rito. Para sa mga kasamahan nyo. <laughs> Teka, dito muna tayo kay ano. Idol.
Ano ka, Pinoy? Gusto mo kape?
Hindi, sige, hindi, okay na ako. Bin Laden. Binibisita ko to palagi. Asan tinda mo?
Ayan, akin yan, ang haba, no?
May, ang haba, umaasenso ka na, dumadami na.
Hindi, walang kalaban. Wala yung mga kasama ko.
Nakalaban. Ah, hindi nga, may ito, may naghahanap ako kasi ng gulong ah seven hundred by twenty-three C.
Gulong na ano?
Baka meron ka at sa oo, saka interior.
seven hundred.
seven hundred by twenty-three C.
Interior lang. Pero exterior, wala tayo.
Yung exterior.
Wala tayo.
Ano ba interior mo dyan na seven hundred by twenty-three C?
Ano, ano,
Asan?
Tangin na talaga, oh.
Ito, sixty milliliters.
Presko na natin yan. Hindi yan, ano.
Teka.
Ayan, sixty milliliters yan. Pang e-bike yan.
Iisa lang naman ang mga size nitong twenty-three, di ba?
Oo. Ano, Roy? Kape, yun ang kape.
Magkano to, boss?
three hundred ang isa.
three hundred. Ayan.
Maxis kasi yan, Maxis.
Maxis, oh, ba?
three hundred.
Uh, Boss Bin Laden. Sige, akin na yan. Isa, isa lang, isa lang kasi isa lang yung nasira ko eh.
Oh, kunin mo na yan. Isa lang ba?
Pampalit lang. So yun mga boss, uh, kay Bin Laden lang ako nakakita kasi dun sa kabila wala. <laughs> Naubusan sila ng stock. Pero kapag meron kang twenty-three C na uh, exterior, oh, balik ako next week.
Na exterior. Oh, sige, kuha tayo. Gusto mo, Continental.
Oh, ito, ito. Meron siya dito,
Continental gusto mo.
Hindi, ano ko eh, ka, yung ano, <laughs> ano yan, parang ano, panlinis, no,
Gatorade. Ayan, oh. Gatorade, pero panlinis.
Degreaser yan.
Gatorade, <laughs> Agri-greaser, no. Ito, pag uhaw ka, tapos ka.
Pag ininom mo yan, pag ininom mo yan, U T I ka.
U T I, tapos.
Malinis na yan mo, yung iwi mo.
<laughs>
Ano nga, dito wala si Arthur.
<laughs> Ay, nagkape ako, magtimpla ka na.
Ay, si Idol pala yan.
Si Arthur yan, yan.
Nagbike ka?
Hindi.
Nag, ah, ah, pasahero.
Ako ng pasahero. Ayo guys, okay.
Oo.
Nag-ano, gagrab yan eh.
<laughs>
Fine, you. Fine, thank you rin. Kapatid, kita.
Yeah.
Okay. Ay, naman last day.
<laughs>
Okay.
Tara, kapatid mo, kapatid mo.
Mga Arabo yan ah. Oo, medyo.
Tara, magkamukha eh.
Kapatid niya sa labas.
<laughs> Naliligaw ah.
Balik na siya.
<laughs>
Oh, punta lang kayo dito, maaga pa.
Nagulat ako, maaga pa oh.
Habol pa kayo.
Kaya nga eh.
Ano si Choy, oh.
Sige, ingat ko to ah.
Okay na, Choy.
Oo. Ayun, ito lang nakuha ko. Tapos hanap pa tayo ng mga ano pang pyesa na pwede pa nating makuha rito. Mga ano? Hindi, okay lang kasi uh, ayusin ko muna yung mga ibang <laughs> bike ko. <laughs> Pero eh, grabe, walang kalaban ha. Puno ka ngayon ha. Ayos to. Yan, bisita lang kayo dito. Marami, marami kayo makikita rito sa pwesto ni Boss Bin Laden. Yan. Ano pa ba yung mga iba natin makikita rito na ano? Usually kasi itong mga to nakikita natin sa mga bike shop eh. Ito yan. Ito na lang po mga boss. Tapos punta ako sa Changi. Changihan doon. Baka may makita akong gulong. Oh. Ay, boss! May Vitos ka pala. Anong size na ito? Boss, anong size nitong ano, Vitos mo? Para malaki ah. Makinis to. Ah, uh, alloy to no? Alloy? Alloy, alloy.
Oh, alo yun, alo yan.
No, oh. Naka-internal pa oh. Internal cabling. Magkano to?
fifteen mil.
fifteen mil. Ang size nito parang fifty-four ah.
fifty-five.
fifty-five squala. Yun, fifty-five squala.
fifty-five yan, matic yan. Yan, oh. Count natin, oh. fifty.
three fifty.
fifty, ha?
<laughs> Ang galing ng panukat mo ah.
one, two, three, four, five, fifty-five.
<laughs>
Ayos ba?
Kaya panukat ni Pilat.
Ang galing mo talaga, fifty-five Vitos oh.
fifty-five.
So fifteen to.
Going on.
Original to mga ano na to. Italian.
Ah, Italian yan.
Yan, Italian na ano, Vitos. Pero yung ano, English thread na to.
Meron naman ako, Titus. Ah, English na yan.
Ah, hindi English na to. Ah, yun.
Titus meron ako, hindi man. Vitus naman niya ako, Titus.
Titus, Vitos. <laughs> fifteen mil daw to mga boss ah. Yan, pasyalan nyo rito. Maganda rin kasi to mga ganito, ganito mga Vitos.
Hindi na yan. Pero pag malaking tao yan, oy.
Ah, uh, okay. Para bagay sa akin, sakto no.
Ah, sakto sa'yo, no.
Oh, ganda rin ang fork nyo.
fifteen mil, oh.
Oo.
fifteen mil.
fifteen mil. <laughs> Ah, teka, bayaran ko muna si Bin Laden dito sa isa na to.
Dito.
Okay.
Kunin mo na yan, oy.
Oo, kunin ko na to. Eh, ano ko na to, di ko na babalutin ha.
Plastic niya. Oh, lagyan mo.
Diretso na to sa bulsa ko. <laughs> Andun, ah, saan ba?
Ah, gagamit mo ba yung pinanggal mo?
Ah, ah, oo, oh, siyempre. Ayos yung uh, ah, buhay na buhay.
Si Jomar, ang papagawa, Jomar.
Ayun na nga mga boss, <laughs> ang nakuha lang natin interior ng seven hundred by twenty-three C. Ay, isang piraso lang ang available. So ngayon nandito na ako sa Latagan. Na nakakamiss nga talaga mga boss pag nakikita ko lang ang mga dating mga tropa dito sa Latagan. Ayan, nakakatuwa lalo na si Bin Laden. At sa lahat ng mga tropang Latagan, shoutout po sa inyo lahat. At uh, sa lahat ng mga nakakilala sa akin, Luzon, Visayas, Mindanao po. Uh, pasensya na po kung hindi ako masyado nag-update sa ngayon kasi medyo mabilisan lang ang pupunta ko dahil kailangan ko mabuo muna yung bisikleta dahil gagamitin ko rin pang long ride po. So huwag kayo mag-alala mga boss, babalik pa rin ako dito, mag-update pa rin. Ang kagandahan dito mga idol, nakikita nyo naman sa video natin na marami pa rin nagtitinda. Wala pa rin kupas hanggang ngayon ang mga ano, uh, bilihan ng bisikleta second hand o brand new dito mismo sa may Latagan po. So mga boss, ayan, sa, sana nag-enjoy rin kayo sa papanood nito. At uh, eto, tuloy pa rin tayo maghahanap dito. Sana makahanap ako nung hinahanap nating items. Uh, seven hundred by twenty-three C. Safiro po yung brand po mga idol. Ayun, medyo mahirap yun na hanapin. Malamang sa second hand, uh, medyo mura. Pero pag brand new kasi may kamahalan po yun mga idol. Uy, tis Lodi oh. <laughs>
Long time no look ah.
Okay. Master, may ano ka, seven hundred C by twenty-three C.
Nagulong.
Gulong.
Nakuha na.
Bayan.
Tali ka na eh.
Late ako ah.
G P five thousand, isang libo ko lang binenta, Paris.
Ano? Tangina, sayang.
Isang libo lang.
Galing ako kay ano, Bin Laden, kumuha ako doon ng ano, interior eh.
G P five thousand pa yun.
Nako.
Nag-aaway pa nga yung kanina kasi hawak na isa yung isa, ayaw bigay.
Oh, ang ina, sayang.
twenty-three lang kasi yun sa
twenty-three nga eh. Ang hirap hanapin eh.
Daming nagpapalit ng twenty-five tsaka twenty-eight.
Hmm.
Parang nape-phase out na yung twenty-three.
Dami mong pyesa ngayon, boss ah. Mga cleats oh.
Ako, konti na yan.
Ano, parang sale na to ngayon ah. Magkano sa mga cleats mo? Ang ganda ng mga cleats ni boss oh.
Sa iba-iba pinanggalingan yan.
Oo.
eight hundred po.
Apo, nagre-range lang sila dito ng ano. Magkano set set mo dito?
Yung brand new, ito brand new kasi ito yung two five.
Bago yan ano. two five pag ah, one five one five lang sa mga ganito.
Ito one five one five lang.
Pero yung brand new two five no.
Negotiable naman lahat yan.
Ah, negotiable oh. Maraming mga battle cage din dito, mga iba-ibang brand oh. Sayang, di ako maabot idol ah.
Oo nga.
Ano yung sa'yo rin yan?
Oo. Saka yun.
Super team yan ah.
Super sale. Extra small.
Ah, extra small.
Hmm. twenty-five.
Yung mga ibang tropa natin meron din. Boss, may ano ka dyan? twenty-three C gulong?
Gulong, Kuya Jess. Ayun oh. Ay, Na pang mountain bike? Road bike, twenty-three C.
Hindi, road bike. Oo.
Ah, Campagnolo.
Meron.
Yan, camping.
Basta twenty-three C okay na yan.
Naalala mo si Bin Laden doon?
Oh, doon ako kumuha ng ano ng interior.
Gumano na, gumano na naman yun. Si Choy supot.
<laughs> Nadali na naman ako dun eh.
Puta na to. Oo, sabi na naman, supot na naman.
Ang hirap i-edit na naman to eh.
Ah, ganun? Naka, nandyan?
<laughs> Oo, oh, linag ko rin doon. Na. Sige, tingnan. Basta twenty-three okay na. Yan, kahit Continental okay na yan.
Ay, twenty-five bro.
twenty-five. Parehong twenty-five yan ano. Ang hirap mag ano ng twenty-three ah.
Oo, oh, wala na yun. Ah, twenty-five man.
twenty-five din yan.
Oo.
Hanap ng twenty-three ngayon.
Maliit kasi yun eh.
Pwede, sayang, di niya inabot yung G P five thousand ko.
Oo.
isang libo lang pare.
Kaya nga eh. Hindi. Matik na yun.
twenty-three, twenty-three.
Sayang. Ang mura nun eh.
Ultegra. two eight siguro.
Dami nagpapalit ng twenty-eight eh. Pinabenta sa akin dito.
Sayang.
Sabi, eh ako thirty-two na gamit ko eh.
Kanina lang yun ano. Umabot.
Tumatawad pa nga eh. Palo ko kaya sa'yo yan.
Ay, mura yun sa isang libo.
<laughs> Sabi ko G P five thousand yan.
<laughs>
Ikaw naman oh.
G P pa nga eh. Puta na sayang.
Yan, Campagnolo, super record yan. Yan, Ultegra.
Mga tropa, di, di ako nakaabot, boss. twenty-five C yung mga meron si, sa, sa kanya rito eh. Gusto ko mag twenty-five C kaso nga lang baka sumayad dun sa ano ko dahil nakadesign siya talaga ng twenty-three C. So hindi siya pwede gamitin ng twenty-five C mga boss.
Ito mga cleat shoes. Gaganda ng mga cleat shoes ni boss. Yung mga ano.
Rim brake kasi gamit ng open.
Oh, meron siyang magandang cleat shoes.
Kasi
Boss, C D mo. Oh. Ganda ng C D na to. Ano size? forty-four. Magkano to? six five. Carbon. Ay, tamang-tama. Ang dami kong mga extra doon na di nagagamit. Pag ano, dalhin ko dito, boss. Bahala ka na. Oo. Dami kong stock doon na ano, mga cleat shoes. Wala akong maibang ano, makita ngayon na pyesa ng bike ko, boss. Aray. Bantay pa tayo dito sa bandaron. At ayun na nga mga <laughs> boss, pag minamalas, minamalas nga naman, medyo late na rin kasi ako pumunta rito ngayon sa Latagan. So ganun talaga, paunahan po dito sa Latagan pag uh, gusto mo makakuha ng item na uh, hinahanap mo, karamihan marami meron yan, pero may mga ha, mga ninja talaga na mabibilis pagdating sa ganyan. Kasi ginagawa ng iba pag ano, may nakita silang bihira nakikita, binibili po nila yan tapos uh, binibenta rin po. Uh, ang diferensya ng ano ng dito sa Latagan, mas mura po nila nabebenta and mabilisan kasi, and then yung mga reseller din pumapatong na kahit konti, at least kumikita rin sila. So proud pa rin ako sa mga tropang Latagan ha. So anyway, hindi tayo uh, jumakpat ngayong araw na to. Uh, <laughs> babalik pa rin ako dito Saturday and Sunday din. Uh, siguro mag-update na rin ako sa kanila. Mga boss, pasensya na po kung hindi ko kayo napagbigyan ngayon na i-feature sila dahil talagang rush po ako at nakita nyo nakamotor naman ako ngayon. At sana magkita-kita tayo ulit sa vlog natin at tuloy-tuloy pa rin tayo mag-update sa mga bikes at sa, siyempre mga surplusan natin. Sa mga nakasubaybay sa akin ngayon, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, have a nice day and God bless always po.